Cravings mo, pagkakakitaan ko, Rani. Ano cravings mo?
Ah, hummus with pita.
Hummus with pita bread? Wala bang mas mahirap? Hindi, sige, yun na lang. Doon muna tayo sa pita bread, pre. Madali lang to, wala na sukat-sukat. Bread flour, konting asin. Tapos meron na ako dito, tubig na may yeast. Hindi ko na rin sinukat yan. Tapos haluin lang natin, pre, hanggang uh, mabasa lahat ng harina. Tapos rest natin yan for twenty minutes. After twenty minutes, pwede natin masahin at mas madali na siyang masahin. Hindi na siya masyadong basa. Tapos, tiklop-tiklop lang. Push and fold. Pag medyo makinis, pwede na yan. Ilagay sa mainit na lugar for one hour. Habang inaantay, gawa na tayo ng ating hummus, pare. Sesame paste. Tapos, ang main ingredient kasi talaga ng hummus ay garbanzos. Yung garbanzos na nakalata. Tapos, may tubig yan, di ba? Lalagay natin yan dyan. Makakatulong yan para mas maging fluffy. Tapos, lemon juice. Lagay natin yung garbanzos natin. Bawang. Tapos dito tayo unti-unti mag-i-introduce ng olive oil. Tapos, eto tip niya sa akin. Yelo daw. Lagay mo dyan. Ngayon, i-rep natin to para mas tumigas ng konti. Tinapay natin. Oh, umalsa na, pare. So, putulin natin. Batak. Konti lang. Siguro mga ganyan. Flat nyo. Tiklop nyo ganyan. Sarili niya. Bilugin natin. Oh, diba? Tayong-tayo. Kapag natapos nyo na lahat yan, labas nyo ulit, takpan nyo, tapos rest nyo ulit yan thirty minutes, tapos pwede na tayo gumawa ng pita, pare. Ito na, gawin natin yung pita. So, harina dyan. O tayo isa. Yan pala kapag dumidikit. Cast iron pan, mainit na mainit. Lagay mo. Habang nakasalang yan, mag-flat ka na. Yun ang sinasabi ko. Yan. Konti sunog-sunog. Tapos, tatakpan mo agad ng tuwalya yan. Sa mga restaurant, di ba ganyan? Oh. Ah. Haya! Sausaw natin dyan. Uh, yan pare. Ang the perfect bite. Craving mo to, di ba?
Oo.
Alika dito. Hmm. Pero masarap, di ba?
Mm, umano, nag-mellow out yung lasa ng ano.
Tama. Kanina medyo matapang yung bawang eh. Bawang. Angas kapag may sarili kang gawa. Kasi ano, mausok-usok pa, di ba?
Tama.
Tapos sasabihin mo, ay, ako gumawa niyan. Mabubugbog ka nga, masarap naman luto mo. Alam mo ano pa masarap?
Ano po?
Perfume cheese, pare. Pangregalo para sa mismo at para sa'yo, Ninong Ry Merch naman. Ay, sabi mo, ayan, anak.